Ayan mga kagala, kasama natin si Lodi, oh. Si Ira.
Ayan, hello mga kagala. Ayan, shoutout syempre Edwin T V. Subscribe kayo sa kanya and supportahan natin yung channel niya.
Iyon, kita mo naman. Dati pinapanood ko lang siya sa YouTube, ha. Ngayon kasama ko na, ha.
Wow!
Kaya, yung subscriber kong sampu, mag-subscribe na rin kayo kay ma'am.
Ah! <laughs> Oo, makakatulong yan sa akin, please.
Ma-, ma-, para madagdagan, paramihin pa natin lalo.
Tama.
Yun, thank you, ma'am.
Thank you mga kagala. Salamat.
<laughs> Yun mga kagala, nandito tayo sa Motorama Yadea. Ayan, Yadea Global Ambassador, siyempre. Si Vin Diesel, oh, di ba? Kahawig ko yan. Joke lang. Ayan, oh, marami kayo ritong pagpipilian ng mga units, ng mga e-bike, no? Ayan, meron silang two wheels. Meron din silang mga tipong uh, pangmotor. Ayan, si Laiba. Ayan, si Laiba, no? Ayan. Kaya, stay tuned lang kayo. Sasabihin ko lahat ang mga presyo nito. Ayan, tignan nyo naman, oh. At ang good news dito mga kagala, meron na silang three wheels. Ayan, na e-trike. Ayan, dahil alam ni Yadea na in demand to sa pamilya, no? Pang eskwela, pang negosyo. O, kaya, ayan, nag-e-trike na rin sila mga kagala, no? Ayan, meron silang mga tipong, ayan, mga pambabae. Pwede rin namang panglalaki yan, no? Yan, mga e-scooter, e-trike, e-bike. Ito, yung mga tipong candy bikes, ayan, no? Ang gaganda ng unit nila rito mga kagala, no? Ayan, may e-trike na sila. Ayan, merong maliit, merong malaki. Ayan, oh, ang dami niyong pagpipilian mga kagala, no? Ang gaganda ng mga unit dito sa Yadea, no? Motorama. Ayan, kaya dyan lang kayo, ha. Alamin natin ang mga presyo nila. Ayan mga kagala, no? Si Sir Pablo mag-a-assist sa atin. Sir, pakilala ka na sa kanila.
Ah, ako po si Sir Pablo, ah, empleyado po ng Motorama po.
Ayan, simulan na natin dito, sir, sa two wheels, no? Sinong unit to, sir?
Ah, F D K po.
Ayan. Ano naman po yung specs nito?
Ah, specs niya po, yung motor niya po, ah, three hundred fifty watts. Yung battery niya po, ah, forty-eight volts, twelve ampere. Maximum speed, twenty-five kilometers per hour. Yung range po niya, ah, forty-five kilometers po.
Ayun, ang bilis na rin, no? Tamang-tama to, sir, sa mga pumapasok sa opisina, sir, no?
Opo.
Tapos panghatid sa eskwela o mga estudyante. Sir, ano na pala to, no? Panel na siya, no?
Opo, digital po na siya.
Ayan. Ano naman nakikita dyan, sir?
Picture mo. Opo, yan po.
Ayun, makikita yung level ng battery.
Battery.
Tapos takbo mo.
Kilometer po.
Ayun, kilometer, top speed, saka top range. Ayan. Pedal assist pala to, Sir Pablo.
Opo,
Tapos ito, sir, yung basket niya.
charger po siya.
Ayan, may charger sa loob. Tapos ito, steel na siya. Ano sukat ng gulong nito, sir?
G's po.
Ayan, size ten. So, ang ganda ng tapalodo nyo, sir, no? Napaka-elegante tignan, no? Ito, meron silang kulay gray. Same lang to, sir.
Opo, opo.
Ayan, may angkasa na rin sa likod. May footrest. Tapos, nakasuspension yung dalawang, yung sa likuran, dalawang suspension na nakakabit, no? Ayan, tapos meron na ring uh, left and right. Ayan, magkano ganyan, Sir Pablo?
Nasa twenty-nine nine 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 po. nine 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 five.
twenty-nine nine nine nine. Ayan. Sir, kung sakali ba, uh, negotiable pa ba yung mga ganito?
Ah, home credit po kami, sir.
Ah, home credit.
Opo.
Yung bang presyo nyo na twenty-nine nine nine five is uh, cash ba yan o home credit?
Ah, home credit po. Pwede naman siya po cash po.
Pag cash po ba, mababawasan yan?
Mayroon po. Ah.
Okay, ibig sabihin mas mababa sa twenty-nine nine nine five.
Opo, opo.
Ayan si, anong model siya uli, sir? F B K E-Scooter.
F B K.
Ayan. Sumunod natin, sir. Pare-parehong unit lang ba to?
Iba po siya. Ah, M Q N po.
Ito, tong black. Ayan. M Q N tong apat na to.
Opo.
Ang ganda naman ng mga forma, sir, no? Ayan, meron silang kulay. Black ba yan, sir?
Opo.
Meron blue, pink, and, and blue.
Vespa style siya.
Hindi, baligtad pala, no? Ito yung black.
Opo.
Black, red, pink, blue. Ayan. Tapos, anong size ng gulong nito, Sir Pablo?
G's po. G's.
Size ten. L E D na ba to, sir?
Opo, sir. Dito na.
Ayan. Ganda ng forma niya, no? Oh, tingnan mo, oh. Parang may kamukha siyang motor, sir, no?
Parang Vespa po siya.
Ayun, Vespa, tama, no? Ayan, ikutan natin mga kagala. Baka kursunada nyo to. Puntahan nyo lang sa Motorama. Ayan.
Ito po yan.
Kaya papakita niya, sir, oh. Yung mga, kung ano yung mga nakikita. Ito to. Ganda ng likuran niya, oh. Oh, pati gilid, oh.
May charger na po siya.
Ito. Ayun, compartment, no? Tapos, ang laki nung compartment niya. Ito sa para saan to?
Charger po sa cellphone.
Ah, okay. Pwede mag-charge sa cellphone. Tapos, meron na rin siyang breaker.
Breaker.
In case po na magkaroon ng trouble sa kuryente, automatic siya magda-down.
Automatic shutdown.
So, safe na yung motor nyo, no? Sa pagputok sa mga kuryente. Ayan. Ah, ang size ng gulong nito, sir, ten.
ten po.
Ayan, nakasuspension. Ganda, oh. Oh, mga kagala, oh, pag gusto niyo yan, puntahan nyo lang dito sa Motorama.
Ito yung paano niya.
Ayan, papakita ni sir yung function. Ano naman nakikita dyan, Sir Pablo?
Ah, ito po yung gear niya. Ang gear niya po, ah, one, two, three po. three.
Okay, one, two, three.
Opo.
Yan yung parang pinaka-speed niya, no?
Opo, speed niya po. Rotation po siya, kahit siya tumatakbo, pwede niyo pindutin. Wala siyang problema po.
Ayun. Tapos ito, sir, yung ibang function niya, saan ba yan?
Busina po niya. Uy.
Uy, ang lakas, oh.
Signal light po.
Parang, parang utot ko, sir, ah.
<laughs>
<laughs> Joke.
Signal light po.
Signal light, ayan, left and right.
Tapos, headlight po natin.
Ayan, yung headlight, ang liwanag, no?
High low po natin.
Hmm.
Ayan, tapos pati yung side mirror niya, kitang-kita na talaga yung likuran. Eh, may sabitan na rin pala ng...
May box pa po dito.
Ah, may box pa pala yan.
Opo.
Ayan, pakita natin sa ilaw. Ayan. Ayun, no, kita mo naman, no, kompleto talaga, no. Pwede mo lagay dyan mga cellphone, wallet. Tsaka may lock naman siya, sir, eh, no?
Opo, may susi po.
Tapos may sabitan dito, sir, no? Pala naman, namili ka ng tilapia, bangus. <laughs> Sabay ganun. Tapos ang ganda ng ano niya, oh. Maano niya yung apakan, no?
Opo.
Pinaka-floor niya. Ganda ng design, no? Oh. Tapos anong brake system nito, sir?
Ah, sa likod po, drum brake, sa harap po, disc brake po siya.
Okay. Ang likod daw kagala, drum brake. Sa harap naman is disc brake. Ayan. Ayan, sir. Uh, ano naman po yung power nito?
Ah, ang power niya po, ah, eight hundred watts po siya, sixty volts, twenty ampere po, ah, maximum speed niya forty-two po K P H, at saka sixty kilometer po yung range niya, full charge takbo niya.
forty-two. Ay, ayun, sixty, no? Pamprobinsya na yun, Sir Pablo, no?
Opo.
Makakarating ka na ng Bulacan nun, no?
Opo.
Ayan, ha? Ang kulay niya, black, red, pink, blue. Ayan, sir, magkano po presyo nito?
forty-three nine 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 five.
forty-three nine nine five. Ayan. Eto, sumunod natin, sir. Sino ba to?
F D D po.
Si F D D. Ayan. Para siyang ano, no? Yung mga sinasabi nilang, uh, ano, ay, yung mga ano, uh, candy bike, no? Tama, mga, mga ganun ang design. Ayan. Si F B B, sir.
Opo. F D D.
F D D. Ayan. Ayan, may apakan na rin. Tapos tignan niyo yung ang lapad nung pinaka ano niya, floor niya, no? Tapos ano size ng gulong nito, sir?
ten po siya.
ten. Tapos may bakal na basket, tapos dalawa kasya. Yung load capacity nito, sir, hanggang ilang kilos kaya?
Ah,
Siguro mga one fifty, sir, no? Ganon.
opo.
Dalawang tao. Ayan, dito rin makikita yung mga uh, sa display kung ano yung takbo mo, sir, no? Saka yung bilis ng takbo. Ayan.
No po siya.
Ayan, meron naman palang ano. Ayan, no? Merong one hundred percent, sixty, thirty. Bali sa battery to, sir.
Battery indicator lang po siya. Di tulad ng isa, may kwan siya, kilometer.
Ayun.
At saka po ito, ah, yung battery niya, acid pa po.
Ayun, bari.
Yung, is-, yung isa po, lithium na po.
Ah, lead acid. Ah, yung kaninang naunang binlog natin, no?
Opo.
Ayan, may footrest na rin, no? Ito, sir, magkano nga pala to?
twenty-five nine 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 five po.
twenty-five nine nine five si F D D. So, yung nililinaw ni sir dito, yung kanina, ito is lithium ion.
Opo.
Si E B, F B K. Yan. Lithium ion na yun, mga kagala, no? Ayan. Ito, sir. Sino naman to, sir?
Parehas lang po siya.
Ah, parehas lang ni
M Q N.
Ayun. Kulay, kulay red naman siya, black, blue, pink. Ay, parang pareho lang, sir, no?
Oo. Ito po, ito.
Ah, ito yan. Ito, sir, iba to.
Opo.
Ayan. Sino naman to, sir?
M K K po siya.
O M K K, no? Parang, parang ano yung maalaala mo kaya?
Hmm.
<laughs> Joke lang. Ayan, ang ganda, sir. Dalawa pala kasya dyan.
Oh.
Ayan. Sir, anong compartment niya? Pwede ba natin masilip?
Sige po.
Ang bubuksan ni Sir Pablo. Wow, laki, oh. Hmm. Ang ganda, may breaker pa rin, oh. Alam niyo ang purpose ng breaker, mga kagala, no? Pag may nagkaroon ng malfunction sa mga kuryente niyan, kusang bababa yan, magda-down. So, pag may umapoy, sir, mamamatay, no? Ayun, safety yan. Ang lapad, oh. Oh. Kasya yung mga ano nyo rito, yung mga tuta, no, mga pusa, <laughs> kaya baka mamatay. <laughs> Kailangan mga gamit lang. Ayan. Tapos may sabitan na rin, ayun, lalagyan ng cellphone. Tapos ang Achilles siya.
Kilis na po siya, sir. Opo.
Ayan, sir, pakita nga natin.
Ito po, parang double click lang po natin. Op.
Yun. It, ang lakas yan, no? Ayun, ang ganda, oh. Ayan, dito sa display niya, sir, sa panel, ano na mga nakikita dyan?
Ito po, battery indicator po.
Okay.
Speed niya, saka kilometer po niya.
Ayun.
Gear po, one two lang siya. Ay, one two three po siya.
Okay. one, two, three din yung pinaka-speed niya, no? Saka ang ganda ng side mirror niya, oh. Ang gwapo nung nandun sa salamin.
Ginagawa mo.
<laughs> Tapos, sir, ano naman ang brake system nito?
Disc brake po sa harap, sa likod po, drum brake.
Uh, disc brake sa harap, drum brake sa likod. Tapos ito, busina. Lakas, ha? Etong P, ano yan, sir?
Parking po siya.
Park, paano parking? Pag pinindot?
Ah, uh, pindutin niyo po, automatic siya, hindi siya gagana.
Ah, ayun. Ibig sabihin, pag may gumalaw.
Opo, hindi siya, kahit for safety lang po, hindi siya tatakbo.
Ah, okay. Oo, hindi siya, ayun, kahit pindutin yung throttle niya, safety. Ayan, ganda, oh. Ano size ng gulong nito, Sir Pablo?
ten po siya.
Size ano, sir?
G's po.
G's, ayan, saka compass na pala, sir, no? Alam nyo naman, pag sinabing compass, matibay yan. Ayan, oh. Naka-suspension. Ganda, oh. Oh, may nakalagay Laiba, no? Parang emblem to, sir, ah. <laughs> Ganda. Ayan. Tapos may side stand, center stand. Ayan. Sir, ano power nito, Sir Pablo?
one thousand two hundred watts po siya. seventy-two volts, twenty ampere po. Maximum speed po, forty-two kilometers per hour po.
Ayan.
seventy po kilometer.
Ayan, magkano naman po ganito, Sir Pablo?
four nine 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 five po.
forty-nine thousand nine hundred ninety-five. Ayan. Eto, sir, sumunod, anong model to?
Pares lang po siya ng uh, M Q A.
Ah, pareho lang dun nung kanina, no?
Opo.
Kulay gray lang to, no? Ayan. Dito, sir, pareho lang din to.
Opo, pares lang po.
Ayan, kanina yung binlog natin, mga kagala. Eto naman, sir.
Ah, uh, pares lang
Kamukha din nung ano kanina, yung uh, lithium ion. Ayan, iba-ibang kulay lang to mga kagala, no? Ayan. F B K. Ayan, may gray, red, black, white. Ayan, ang dami niyong pagpipilian, no? At syempre, nandito yung idol natin, no?
Hello mga kachillax dyan, mga kagala. Ayan, welcome to Motorama. Ayan, dito lang yan sa Chino Roces. Kaya huwag kayong kalimutan ha, panoorin niyo yung aming vlog ni uh, paring Edwin T V Channel at Wells Kila.
Ayan, subscribe nyo si Paring Weleskila. O, siya yung nagturo sa atin dito para maipicture natin to.
Thank you.
Kung naghahanap kayo ng mga malupitang uh, units, dito lang yan. Ayan, thank you, thank you, kaga-, kagala, kachillax.
Tama.
Ayan. Ito Sir uh, Pablo, kamukha din ba yung nasa unahan to?
Opo, sir.
Eh, eto naman.
Kamukha lang din po.
Ah, okay. Ang ganda talaga ng forma niya, oh. Oh, di ba ito kulay red naman siya. Ayan. Sir, napansin ko, no, meron na rin pala kayong three wheels. Ayan. Sino to, sir?
Liko po siya.
Ayan. Ang pangalan niya, Lico.
Liko.
Ayan. Si Lico, ah, ano naman ang power nito, sir? Si Lico.
Yadea na brand po siya. E-trike po siya.
E-trike siya. Ayan. Anong power nito, sir? Ang, ah, ah, anong ano yung wattages niya?
Power po. Uh, five hundred watts po siya.
five hundred watts.
Opo, thirty K P H po at saka forty kilometer po yung full charge po niya. Yung range.
Okay. Tapos yung battery niya to, ah, battery nito sa lithium, ah, ano na?
Acid lang po.
Ah, lead acid. Ayan, no. Ito sir, ano na rin to, L E D na rin yan.
L E D po na siya.
Ayan. Tapos, bakal, steel. Ayan, papakita na sir, no. Dito yung takbo nyo kung gaano kabilis, battery level. Ayan. Ang alam ko sir, pwedeng ano to, single, no.
Opo.
Ayan, papakita na sir. Sa ngayon, tatlo yan. Tatlo yan nakasakay, no.
Opo, tatlo po. I-adjust lang po natin.
Ayan, kanina nung dumating tayo, may nagkambas nito sir, no.
Oo.
Ayan, babalikan na yata bukas.
Apakan lang.
Ayun, papakan lang doon. Ayan, single na siya, no.
May box po sa likod.
Oh, may box pa sa likod, oh. Mga gamit nyo.
Opo.
Ayan.
Basta susi.
Tapos sa harap, meron din. Ayan. Ayun, no. Ano size ng gulong nito, Sir Pablo?
G S po din.
Size ten din, no? Ayun, no. Dami na rin palang mailalagay dyan, no? Oh. So, pag binili ba to, kasama na yung trapal?
Opo. Tama.
Ayan, no? Kasama na pala yung trapal, no? Ayan. Ayan, Sir Pablo, ano, magkano raw presyo nito? Magkano raw?
fifty-nine nine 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 po.
fifty-nine thousand nine hundred ninety-five. Ayan.
Welcome to my channel.
Ayan. Dito sir, sino naman to?
Ayan, as you can see, nakita ninyo dyan, may T V channel.
Ito. Bali ito sir, three wheels din. Pero, uh, ano siya, mas malapad.
Nandito na tayo mga kalingap.
Opo.
Uh, na lang kayo dito sa Motorama.
Ayan, oh. Ayan, anong power nito sir?
Ayan.
Ang power niya po siya, six hundred fifty watts po, seventy-two volts, lead acid po siya, twenty ampere.
Please, punta lang kayo dito, uh,
thirty K P H po siya. Ang range po niya, forty kilometer po in sa full charge.
second week of November na. So, nakita ko ng bago ito.
Ayun, ano na pala to Sir Pablo, no? Ah, oh, drum brake yung likod.
Drum brake na po sa likod po siya. Opo, pati sa harap po, drum brake.
Tapos nakamags na rin siya.
Nakamag siya.
Ayan, oh, ang ganda. Saka sir, mukhang matibay yung ano niya sir, no?
May trapal po siya.
Matibay yung trapal niya, no? Ayan, bubuksan ni Sir Pablo, no?
Para at least meron
Oh, ayan, oh, isa dito sa driver. Tapos sa, sa likod pala, sir, pwedeng dalawa hanggang tatlo dyan.
three hundred fifty watts oil battery niya ay forty-eight volts.
Ayan, oh, ayan. Ganda.
Pakita natin yung panel niya siya.
Ayan, yung panel niya, makikita dyan yung battery level, takbo mo, saka yung haba ng tinakbo mo.
May range na
Ayan, ano size ng gulong nito, Sir Pablo?
Gis po siya.
Size ten, ayan.
May comfort mount dito dito.
Tapos, ayun, meron na rin ano.
pwede naman ha.
Oo nga pala, no? Ayun, no, pwede rin nga palang gawing ano to.
E-scooter M
Ah, e, ano, yung tawag dito?
M B D ah.
Pang negosyo.
E-cargo.
Oh, yun.
E-cargo, <laughs> ayan. Pang negosyo, tama. Panghatid sa eskwela, ayan. Ayan, sir, magkano to, sir? Ayan, titignan ni, ito yan, may nakalagay, Motorama.
Price range nito, thirty-four thousand nine
fifty-four po.
fifty-four thousand
hundred
nine hundred ninety-five.
nine hundred ninety-five.
fifty-nine thousand nine hundred ninety-five na lang.
Ayan. Bukod sa three wheels na to, sir, meron pa ba tayo ibang model?
So, dito naman tayo.
Ah, wala na po siya.
Yung nandun, sir, yung ba?
Yung, uh, yung, yan pala yung bago po.
Ah, yan yung bago.
Opo.
Ayan, tignan natin.
Parang M Q N dito. Pati yan, may M Q N din dito. So, ito, bigay ko na sa mga specs natin ha.
Ito, parang mas malaki to, sir, no?
So, ang motor nitong M Q N mga kalingap, seven hundred watts, oil cooled.
Ano naman pangalan nito, sir?
Ang battery naman nito
Bago lang po siya, wala po ano.
Ah, bago lang siya, pero wala pa siyang code, wala pang
ay sixty volts, eight amperes,
Wala pang price list po siya eh.
pangalan.
with a maximum speed of forty-five kilometers per hour.
Oh, okay. Pero yung price meron na rin. Ah,
Wala pa po siya.
Ang range naman nito ay sixty
wala pa rin. So, abangan na lang nila, sir, no?
Opo.
Ayan.
kilometers.
Ito, mas malapad to, sir, no?
Brake nito, front disc caliper at
Kesa doon sa naunang three wheels.
Ang cargo siya eh.
rear drum sa likuran.
Ayan. Dito lang yan, ha, sa Yadea Motorama.
So ito sir, ano bang specs natin ito? Bago to, no?
Bago lang siya, wala po masyado na
Yan.
Ah, Sir Pab- ah, ayan, Sir Pablo, anong oras po ba nagbubukas ang Motorama, Yadea?
Ah, nagbubukas po kami ah, eight thirty po hanggang five thirty po.
Ayan. Ano pong araw?
Ah, Monday to ah, Saturday po.
Ah, Monday to Saturday. Ibig sabihin, pag Sunday, off nyo, close kayo.
Opo.
Ayan, paano naman po ang mode of payment? Ano pa ma-offer nyo sa mga mode of payment?
Ah, may home credit po kami at saka una cash po.
Una cash, ayan, no?
Opo.
Mm-hmm. Saka meron din kay home credit.
Home credit po.
Eh, yung iba pong mga credit ca-, credit cards.
Mayroon po, mayroon po credit card.
Ah, meron din yung ibang credit cards. Wala, pumunta na lang dito, no? Ayan. Sir Pablo, salamat po sa pagpapaunlak na maiblog ang Motorama. Thank you po.
Ah, thank you po, sir.
God bless.
Ah, inibita po kayo sa Yadea po, ah, sa dito po sa Chino Roces Avenue Extension po kami po. Ah, bukas po kami ng ah, hanggang Monday to Saturday po, eight P M to five thirty P M po. A M, ano to? eight A M to five thirty P M po.
Ayun, eight A M to five thirty P M po.
To five thirty P M po.
Ayan. Thank you, sir.
Thank you po, thank you.
Yan mga kagala, no? Kung naghahanap kayo ng mga e-bike, e-trikes, ayan. Dito lang yan sa Yadea Motorama, no? Napakaganda ng mga units nila rito, no? Siyempre kung ang hinahanap nyo is matibay, matatag, at napakagaganda, dito na kayo sa branded, di ba? Siyempre, kung konti lang ang diferensya sa hindi branded, dito na kayo sa branded. Panatag pa loob nyo. Kaya dito lang yan sa Yadea Motorama, dito sa Makati. Kaya sugod na kayo rito. Nandito si Sir Pablo. Bahala sa inyo. Kasabay natin, oh, si Judge T V, oh, isa sa pinakamalupit. Shout out, Judge!
Yon, please subscribe Edwin T V channel. Aba, yun ang lagi ko itong kasama kasi kahit saan, yun din sa pagpimigay ko ng mga, ah, mga helmet, kasama ko to kasi magkasama kami sa trabaho nito. <laughs> And please subscribe ha, and like, share nyo na and comment.
Ah, magka, magkumpare, magkaibigan, magkasama sa, sa trabaho at magkamukha.
Yan, Edwin T V channel. Ah, yun, yun yung importante.
Oo, ito pa isang kasama namin sa trabaho.
Magkamukha! Magkamukha kaming tatlo.
Yeah.
Ayan, oh.
Ayun.
Hello! Shout out, subscribe. Siyempre, kaming tatlo. Huwag niyo kalimutan yan. Judge T V, Edwin T V. Ako lang walang T V.
Chichoy
Chichoy twenty-one.
<laughs> Chichoy, yun.
twenty-one, yan. Idol namin.
Yan, magkakasama kami sa trabaho.
Pare-pares kami pag-Korea.
Ayan, pare-pareho kami pag-Korean. Shout out, pag-Korean!
Out.